Ito, ayun si sir. Anong pangalan mo, sir?
Lope.
Ay, Lope. So sila yun na dito sa booth ng ano, nasa part. Oh, shoutout ka ba? Ayun, shoutout. <laughs> Ay, mga lodi. So, nandun kami sa kabila, mga lods. May event dun sa kabila. Then meron palang expo dito ng mga ano sa electrical, mga lods. So, try ko i-content yung ano hanggat hindi pa nagsisimula dito sa kabilang venue. Mag-video-video tayo dito para sa electrical, mga lods. NEA Philreca Reexpo, yan. So maraming mga ano dito, mga lods. Marami. May mga safari yun. Safari. Tapos may mga ano doon, transformer. Enertech. Ayan mga lods, Enertech. So meron din sila mga ano, mga parang submeter yung mga ano yan, submeter. Then yung mga pang-meter na parang pang 100 amps ito, mga lods. Then submeter, ay wala. Ayan mga lods, transformer. Ayan, ito siguro yung ano, gagawin pang, kasi pang may mga meter na siya. Ayan. Nakalagay na yung meter. Bali built-in na siya na poste na may lagayan ng ano, ng meter. So depende din sa ano, depende din sa meter na ilalagay. Mga meter 100 amps, tapos may 200 amps na ano na meter ito. Ito mga lods. Parang 200 amps tong mga meter na to, then ito 100 amps. Ayan. Bali dalawang line. Ganito yung mga lodi naman yung mga sumusunod na ano ngayon. Yan, yan. Ginaganto na, nilalagay na nila sa poste. Yung transformer mga lodi yan. Yung mga lods, transformer naman yan. Transformer. Loob ng transformer. So oil base ano din to, oil base na transformer din to. Yan. Tsaka yung mga yan. So gawang Jocelyn Forge Incorporated. Ayun, Jocelyn Forge Incorporated. So meron din siyang ano, tap changer ito. Ayun mga lods, tap changer ng transformer. So depende dun sa voltage na iaangat nyo. May mga setting naman yung mga lods yan. Kung hanggang ilan yung setting ng tap changer.
Ay mga lodi, puro mga ano pala dito, puro mga electrical. Tama-tama yung punta namin dito. <laughs> Ayan, ayan oh. Mga submeter. So iba-ibang ano to, iba-ibang brand ng ano. So may mga ano sila, mga exhibit sila ng mga unit na ano nila, nung binebenta nila yan. Trion. Ay mga lodi, so ikot-ikot lang kami dito hanggat hindi pa nagsimula yung event namin. Ay mga lodi, Safari to, Safari yan. Ito yung mga submeter nila ng ano na Safari yan. So iba-iba rin ang ano nito, iba-iba yung capacity niya. Makikita niyo naman yun dun sa ano, dun sa nakalagay dun sa model ng ano, sa model ng meter mga lodi. Merong 30 amps, merong 60 amps na ano na meter. Ay mga lods. Then meron nagtatanong about sa dun sa ano, dun sa connection ng ano, sa connection ng submeter, yung input and output mga lodi yan. So mostly ako pag gumagawa ako, tinetester ko to mga lods. Chinecheck ko yung ano kasi may common to eh, may common. So sa mga ganito, ang common niya is itong dalawa na to mga lods. Meron kasing ibang manufacturer, ang in niya is itong dalawa na to, then ang out is itong dalawa na to. Meron ganun mga lods. Meron namang in isa, then out yung isa. Then naka-common yung dalawa. Meron manufacturer na ganun. So sa mga ganito, sa katulad nito sa pare, ang common niya is yung gitna mga lods. So testerin niyo yan, tinecheck niyo yung, ano, checkin niyo yung resistance nung dalawa niyan, yung continuity niya na dalawang terminal mga lods. Yung dalawang terminal na yan, naka, ano yan, nakalink yung dalawang terminal na yan. Yun yung pinakang common, yun yung neutral. So ang line niyo is itong isa na to, then ang out niya na load is itong isa na to mga lods yan. So ganun ang ano, mostly ganun ang mga ano, connection ng sa mga wiring. Ay mga lods. Ay mga lods, dito tayo sa ano, sa booth ng Safari yan. Safari. Tapos eto Marina. Bali product din nila to. Ay si sir, anong pangalan mo sir?
Lope.
Ay Lope. So sila yung nandito sa booth ng ano, na Safari, sila yung nag-ano dito. Meron din silang ano ng ano, bali bowl yan ng high-tech bowl mga lods yan. So automatic yung bowl na to, makikita nyo. May ano to, may power tong bowl na to, may power. Nilalagyan ng kuryente yung bowl na yan. Ayan, ayun yung pinakang pindutan. Yan. Ayan mga lods. Ayan. So meron siyang pindutan ng yung pinakang control niya na andon. Ayan o.
Oh, so automatic na nagpa-flash. Pipindutin nyo dun sa control, then magpa-flash dito sa ano.
Self bidet meron.
Ah, self-bidet meron din.
For pang lalaki, pang babae.
Ay, meron din pala to, self-bidet. So wala, hindi na ano yung mga bidet-bidet na dihos mga lodi. Ayan mga lods. So ito is ayan, smart toilet.
Ito natin, no?
Ayan, pag i-open, meron siyang sensor. Sa baba ang pinakang sensor. Ah, sa baba meron din sensor niyan.
For example, pagka walang ano, kasi pang demo unit, sensor, ito yung
Ah, oo, tama. Pag may nakaupo. Ayan mga lods, yan. Ayan yung pinakang ano niya, yung pinakang bidet niya mga lods, yan.
para pindutin mo lang ulit.
Ah. Ayan mga lods. Ayos din tong ano to, tong bale, itong product na ganito.
Meron din yung dryer.
May ano?
Dryer.
Dryer. So ano to ba mga lodi, bali may ano siya, meron din siyang dryer, so may hangin din na lumalabas yan. May pump yan.
Meron. Merong built-in na sa loob.
Oh. So, ano to, deorienting bowl, ano? Ay mga lods, automatic na ano to, automatic na bowl. Tapos may ilaw. Eh di may ano rin ng ano yan.
So, lahat ng ano sir, meron.
Electrical toilet.
Ito,
Ayan mga lods. So meron siyang ano rin, may capacity nung kung ilang watts yung ano, yung ilalagay nyo dito. Ayan, may nakalagay. 1,300 watts. 1,300 watts yung kailangan na ano, para dun sa unit na to.
may adjustment din siya ng ano, yung sa self bidet niya, may adjust.
Ah, may adjustan. Ayan.
Bukod dun sir sa remote control, kung ayaw mo siyang gamitin ng remote control para sa flush, meron siyang manual.
Manual na
Manual button.
oh, sa ano, sa flash. Ayan mga lods. Mura-mura lang yan. Ayan. <laughs> May ano, may less ngayon yan. Ayan.
Kung makakalimutan nila na mag-CR,
Mag-flash.
mag-flush, automatic yan. Pag hindi niya na-sense yung tao, wala na ma-sense na tao, magko-close siya. Then magpa-flush ulit.
Oh. Ayan, okay pala yung mga lodi.
Ayun lang.
Ayan. Ayan mga lods. Smart toilet. Ayan, smart toilet.
Thank you.
Oh. Ayan mga lodi. So LX ano pa ito? LX 3000 ayan. Itong unit na to.
Ayan, Marina. Marina.
Marina.
Ayan mga lods, Harix. So ito daw ay Philippine manufacturer to ng mga wire. So iba-ibang ano ng wire yan. Aluminum. Messenger wire yan. Guy wire. Flat cord. Ay mga lodi. So meron din sila mga ganito. Lead 3. Oh, shout out ka ba? <laughs> Ayun, shout out. <laughs> Oh, ang ingay naman nun. Ay mga lodi, iba-ibang ano, iba-ibang size ng wire yan. 3.2 mm. Number 8, 1. 10 1, ayan, 10 1. 2.6. Ito yung common na ginagamit minsan sa atin, mga THN wire, ito mga THN wire. 2.0, 2.0. Ayan. Ayan mga lods. Mga iba-ibang klaseng ano, iba-ibang klase ng wire, ayan. Ito for medium voltage. Pero aluminum siya. XLPE cable, ayan, XLPE cable. Sa mga medium voltage up to 15 kV. Then meron din mga royal cords yan. 3 core, 5 core, 5 core, 4 core, ayan mga lods. Ayan mga lods, transformer din ha. Up yan. Ay mga lods, may mga ano ng high tension dyan ito. Hindi ko lang alam kung hanggang ano to. Kung hanggang ilan yung capacity ng ano niya. So parang insulation ang inaano dito, parang insulation, yun yung kulay orange yun. Tsaka yung black yung nasa gitna. So yung pinirepresent nila dito is insulation nung para dun sa wire. Pero yung capacity, hindi natin alam yung capacity kung hanggang ilan ang capacity niyan. Ay mga lods. Ay mga lodi. So transformer yan. Ayan. Yan yung transformer. Then may mga ano na switching sa taas, ayan, switch sa taas. So tayo, hindi pa tayo nakapag-ano ng mga ganito. Mostly na nakikita natin na dun sa amin sa lugar namin sa Rizal is switching na katulad nun na yun. Yung nasa taas na yun. Yan yung mostly na nakikita natin. No? Ayan mga lods. Na yan, switch na yan. Yan yung mostly na nasa poste na sa Meralco. Mga lodi.
<laughs> Ay, tropa natin na yung magtatry. Ay, mga lodi. Ay, may mga ano ng sa high tension. Ayan. Alam bang ano to? Elastimold ata ito mga lods yan. Parang mga elastimold to. Yung mga nasa ano na yun, yun. Pag merong ano sa transformer, ayan. Yung mga lodi, plok, mga plok. Ayos to. Yung mga lods, so pang ano sa ano, pang calibrate ng pressure. Ito yung multimeter. Eto. Anong ano ba ito? 270. Ay, ito pala. Thank you. Fluke 780. 780. Mga pang-calibrate na ito. Ito sa pressure, ano to. Pag meron kayong mga pressure gauge, yan. Ito, sa thermal naman ito mga lods. Dati, nagtrabaho tayo mga lods dati sa ano, sa instrumentation. Pero hindi ganito yung mga gamit. Mga ano to, mga advanced na ano to, advanced na gamit and mga mamahaling gamit na. 60 degrees Celsius, 60 degrees Celsius. Then ito yung tinetest. Ito. Then may mga thermal ano din sila, thermal scanner. Yung katulad ng thermal scanner yan. Tsaka yung isa na yun. Power quality analyzer. Ayan, power quality analyzer. Advanced battery analyzer. Ito yung thermal mga lods yan. Ayun yung output ng camera. Ito yung pinakang thermal. Ito sabi nila, pang steady to ay steady mount ano, mount thermal camera. Ito pwedeng tanggalin to, pwedeng di kamay. Ay mga lodi.
So our company leads a wide range of key work streams in clean energy and decarbonization initiatives.
Alam po natin sa eroplano, pagka nagkaroon po ng sakuna, ang unang hinahanap po ng mga tao ay Na black box. Bakit po? Dahil through black box, makikita nila yung mga huling sandali bago bumagsak ang isang eroplano. Pati na rin po sa ating electrical analysis, kuminsan po hindi po natin pinapansin yan, pero kung nagkaroon ng isang sakuna, sabihin natin biglang may nasunog na transformer, merong nagkaroon ng tripping ng malaking breaker.
Ay mga lodi, so halos patapos na yung ano, yung expo. Hanggang 5 ano lang to, 5 or 6 PM. So time check, 4:30 mga lods, 4:30 na. Ayan. RE Expo, ayan. Rural Electrification Expo, ayan.